At ang hirap. So, try natin yung song na ito. Shade lang muna tayo. Bagay ba? <laughs> Bagay ba? Lalagay ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Ni-ensayo pang mga ngiti para di halata. Damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw ay hindi na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Mulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Paano ko sasabihin, mga kaibigan ko? Ako rin ang sisisihin. Nabulagan ako na ikaw at ako ay hindi na. Ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Kung bukas mulat ng aking mata, may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Saan ba ko nagkamali? Di ko maintindihan. Ang nagmamahal, siya pang naiiwan, siya pang naiiwan.
Nagpapanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na? Thank you so much.